Isang desperadong lalaki ang nagbenta ng kanyang misis para sa isang gabi kapalit ng $1 milyong, hindi iniisip kung paano nito sisirain ang kanilang relasyon at babaguhin ang kanilang mga buhay magpakailanman. Sa simula ng kwento, makikita natin ang isang malungkot na binatang naglalakad sa tabing dagat, malalim ang iniisip. Umupo siya sa isang bangko sa ilalim ng canopy habang inaalala kung paano niya nawala si Diana. Kasabay nito, may isang dalagang nakasuot ng puting damit na nakasakay sa bus, iniisip si David. Naalala niya kung paano sila unang nagkakilala noong high school. Senior si David noon, at mas bata si Diana. Tuwing Miyerkules pagkatapos ng choir practice, hinahatid ni David si Diana at ang kaibigan nito pauwi. Gustong-gusto ni Diana ang pagtingin sa kanya sa rearview mirror, at doon siya unti-unting na in love sa mga mata nito. Lumago ang kanilang relasyon, at nang mag-19 si Diana, nag-propose si David sa pier sa Paradise Cove. Hindi sang-ayon ang kanilang mga magulang, sinasabing masyado pa silang bata, pero hindi sila nakinig. Tumakas silang dalawa at nagpakasal sa isang maliit na seremonya. Nagtapos si David sa kursong arkitektura at nakahanap ng trabaho sa isang maliit na firm, samantalang nagtrabaho si Diana sa real estate. Sa mga libreng oras ni David, dinisenyo niya ang kanyang dream house. Isang araw, habang nakahiga si Diana sa kandangga ni David at pinapanood itong nagtatrabaho, tinanong niya ito ng may pagmamahal kung nasabi na ba niyang mahal niya ito. Ngumiti si David at sinabing hindi pa. Kaya sinabi ni Diana muli, "Mahal kita." Tulad ng ibang mag-asawa, nagkaroon din sila ng mga di pagkakaunawaan. Madalas iniiwan ni David ang kanyang mga damit kung saan-saan. Isang araw, natagpuan ni Diana ang kanyang mga bota sa mesa. Galit na kinumpronta niya si David, at nauwi ito sa matinding pagtatalo. Ngunit agad din itong napalitan ng matinding pagpalakpakan doon mismo sa sahig. Dahil sa limitadong pera, madalas nilang ginugugol ang oras sa paglalakad sa syudad. Ipinapakita ni David kay Diana ang iba't ibang estilo ng arkitektura na hinahangaan niya. Minsan tinatanong ni Diana kung bakit nila tinitingnan ang isang tila pangkaraniwang bagay gaya ng car wash. Tatawa si David at sasabihing hindi ito tungkol sa kung ano ang nakikita ng mata, kundi kung paano mo ito tinitignan sa ibang perspektibo. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Diana na makita ang mundo sa ibang paraan. Isang araw, habang naglalakad, huminto sila sa isang bakanteng lote. Pinangarap ni Diana na itayo ni David ang kanilang dream house doon at makilala ito bilang isang mahusay na arkitekto. Kahit kapos sa pera, iminungkahi ni Diana na mag-loan sila sa bangko. Pumayag si David at sinimulan ang konstruksyon. Ngunit isang trahedya ang dumating nang tamaan ang bansa ng matinding krisis pang-ekonomiya. Tumigil ang pagbebenta ng mga ari-arian ni Diana, at nawalan naman ng trabaho si David sa konstruksyon. Sa desperadong pagbisita nila sa abogado, nalaman nilang hinihingi ng bangko ang agarang bayad sa kanilang utang. Kung hindi, kukunin ng bangko ang kanilang bahay. Gulong-gulo si Diana, inamin niyang takot na takot siya at hindi alam kung ano ang gagawin.
Determinado si David na makahanap ng solusyon. Nilunok niya ang kanyang pride at humiram ng $5,000 mula sa kanyang ama, pero hindi ito sapat. Kailangan nila ng $50,000. Isang gabi, nagising si David na may ideya. Ginising niya ang kanyang asawa at sinabing may naisip na siyang solusyon. Mabilis silang nagbihis at nagtungo sa Las Vegas. Nagsimula ang lalaki sa paglalaro at sinwerte. Habang lumalaki ang kanilang pera, nagdesisyong maglakad-lakad si Diana at tingnan ang mga tindahan. Sa isang tindahan, kumain siya ng ilang piraso ng tsokolate. Napansin siya ng isang lalaking nasa malapit. Nang makita ni Diana ang interes nito, mahiyain siyang ngumiti at tumalikod. Lumapit si Diana sa isang rack ng damit at sinubukang isuot ang isang bestida. Habang tinitignan niya ang sarili sa salamin, nilapitan siya ng estranghero. Sinabi nitong bagay na bagay sa kanya ang damit at inalok na bilhin ito para sa kanya. Magalang na tumanggi si Diana at bumalik sa kanyang asawa. Samantala, mas lalong bumubuti ang swerte ni David. Mula sa $5,000, mayroon na siyang $9,000. Tuwang-tuwa si Diana sa tagumpay ng kanyang asawa. Kinagabihan, bumalik sila sa kanilang hotel room kung saan binilang ni David ang kanilang pera at natuklasan niyang mayroon silang $225,000. Plano niyang bumalik sa kasino kinabukasan. Habang ninanamnam nila ang kanilang panalo, sinabi ni Diana na mahal niya si David at tiniyak niyang hindi pera ang dahilan ng pagmamahal niya rito. Ang kanilang matatamis na halik ay nauwi sa isang mainit na palakpakan. Kinabukasan, bumalik ang mag-asawa sa kasino, pero sa pagkakataong ito, hindi pumanig ang swerte kay David. Nang bumaba na sa $5,000 ang kanilang natitirang pera, iminungkahi ni Diana na tumigil na sila. Nagdesisyon si David na mag-toss ng coin, kapag heads, magpapatuloy sila, kapag tails, aalis sila. Sa tatlong toss, dalawang beses lumabas ang heads, kaya nagpatuloy sila sa kasino. Itinaya ni David ang lahat ng natitira nilang pera sa roulette, ngunit nagkamali siya ng hula at nawala ang lahat. Labis na nasaktan si Diana at nagsimulang umiyak. Sa kanilang pagkatalo, inihahanda na ng mag-asawa ang kanilang sarili para umalis nang mapansin nila ang isang grupo ng tao na nagkakagulo sa paligid ng isang manlalaro. Ang lahat ay nakatingin kay John Gage, isang bilyonaryo. Nang makita ni Diana na ito ang parehong lalaking nakasalubong niya sa tindahan, gusto niyang umalis. Ngunit bago pa man sila makalayo, napansin sila ni John at nilapitan sila. Tumalikod siya kay David at nagtanong kung maaaring hiramin ang kanyang asawa, natiwala siyang magdadala ng swerte sa kanya. Bagamat tumanggi si Diana, napilit siya ng kanyang asawa. Lumapit siya sa mesa at tumaya sa mga baraha, ngunit natalo ng $100,000, sinabi niya kay John na hindi niya gusto ang mga baraha. Iminungkahi ni John na subukan nilang maglaro ng dice. Tumaya siya ng $1 million, at sa kaba ni Diana, inihagis niya ang dice, nanalo siya. Sa labis na tuwa, bumalik siya sa kanyang asawa. Kaagad namang lumapit si John at inanyayahan silang magdiwang. Ipinadala pa ni John ang isang mamahaling damit sa kwarto ni Diana at inimbitahan sila sa isang party.
Nagulat si Diana nang malaman niyang ang damit ay nagkakahalaga ng $5,000. Sa gabi ng party, nagpunta ang mag-asawa. Pinanood sila ni John mula sa malayo bago sila nag-usap at nagkaroon ng masasayang kwentuhan. Maya-maya, naglaro sila ng billiards. Sa gitna ng laro, sinabi ni Diana na hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera, lalo na ang damdamin ng tao. Tinawanan ito ni John at sinabing isa lamang itong cliché. Hinamon niya ang mag-asawa, $1 million kapalit ng isang gabi kasama si Diana. Nagalit si Diana at tumanggi, at sinuportahan siya ni David. Gayunpaman, pinilit ni John na pag-isipan nila itong mabuti. Isang gabi lang, at hindi na nila kailangang magtrabaho habang buhay, sabi niya. Tumanggi pa rin ang mag-asawa. Humingi si John ng isang sayaw kay Diana bilang pamamaalam, ngunit galit na tinanggihan ni David ang alok. Bumalik sila sa kanilang kwarto. Kinagabihan, hindi makatulog si Diana. Muli niyang binanggit ang alok at sinabing maaaring mailigtas ng pera ang kanilang buhay. Kaya nilang tapusin ang kanilang bahay at mabayaran ang mga utang. Labag man sa kalooban, pumayag si David. Kinaumagahan, nagkaroon ng formal na kasunduan sa pagitan ng kanilang abogado at ni John Gage. Matapos pirmahan ang kasunduan, lumapit si John at sinabing ililipat ang $1 million sa account ni David kinabukasan. Iniwan ni David si Diana kasama si John at umalis. Pumunta si David sa isang cafe kasama ang kanyang abogado, na sinubukang kumbinsihin siyang tama ang kanyang desisyon. Habang nakikinig, lalong nagduda si David at nagmadaling bumalik sa hotel upang kanselahin ang kasunduan. Ngunit huli na siya. Sa labis na pagkalungkot, natanaw na lamang niya ang helicopter na sinasakyan ni Diana. Samantala, dinala si Diana sa isang yate sa gitna ng dagat. Inihatid siya sa isang cabin upang makapag-ayos at isuot ang bagong damit at sapatos. Paglabas niya sa deck, nakipag-usap siya kay John. Tinukso niya ito, sinabing sanay na itong bumili ng mga kagaya niya, at tinanong kung bakit siya ang pinili. Tumawa si John at sinabing hindi pa siya bumibili sa tanang buhay niya. Ginawa lamang niya ang alok dahil sinabi ni Diana na hindi siya mabibili. Nag-alok si John na mag-toss ng coin, kapag heads, mananatili si Diana sa kanya, kapag tails, ibabalik siya kay David. Nahulog ang coin sa heads. Ngunit sinabi ni John na walang mangyayari maliban kung gugustuhin ito ni Diana. Nilapitan niya si Diana at hinalikan ito. Tumugon si Diana sa kanyang halik. Kinabukasan, bumalik si Diana sa kanilang kwarto at nakita niyang nakaupo sa sahig si David, lubos na nasasaktan. Niyakap nila ang isa't isa at inamin ang kanilang pagmamahalan. Sa pag-uwi, inakala ni Diana na matatapos na ang lahat na parang isang masamang panaginip. Ngunit nang pumunta sila sa bangko, nalaman nilang naibenta na ang kanilang bahay. Sinubukan ni Diana na kalimutan ang nangyari, ngunit hindi makalimutan ni David.
Palagi niyang binabalik-balikan ang araw na iyon at pilit na kinakausap si Diana tungkol dito. Sinabi ni Diana na dinala lamang siya ni John sa barko, at iyon lang ang kanyang kayang ibahagi. Hindi nasiyahan, lihim na hinanap ni David ang business card ni John sa bag ni Diana. Nagsimula siyang maghinala at madalas nagagalit kahit sa maliliit na bagay. Determinado si Diana na ayusin ang lahat. Nalaman niyang si John ang bumili ng kanilang bahay. Galit na galit, pinuntahan niya ito sa isang restaurant at nagpatihulog ng isang lamesang puno ng pagkain at inumin kay John Gage. Matapos humingi ng tawad sa kanyang mga kaibigan, hinila ni John si Diana palabas. Doon, inakusahan siya ni Diana ng pangunguha at hiniling na ibenta nito sa kanya ang sariling bahay. Nakangiti, pumayag si John ngunit nagpresyo ng $2 milyon. Sa matinding pagkadismaya at kawalan ng magawa, napasigaw si Diana na kinamumuhian niya ito at naglakad palayo. Habang lumalayo siya, narinig niyang tinawag siya ni John at sinabing hindi siya naniniwalang totoo ang sinabi niya, na matututunan niyang mahalin ang galit sa kanya. Pag-uwi, sinabi ni Diana kay David ang tungkol sa pagkikita nila ni John at ibinunyag na si John ang bumili ng kanilang mortgage. Galit na galit si David at muling nagbalik sa araw na iyon, hinihingi niyang malaman kung sino ang mas magaling sa palakpakan. Dahil sa matinding panggigipit, inamin ni Diana na maganda ang nangyari ngunit wala iyong kahulugan para sa kanya, ginawa niya ito para kay David. Ngunit hindi naniwala si David. Aniya, halata namang naakit si Diana kay John mula pa noong simula. Galit na binagsak ni David ang pinto at umalis, iniwang umiiyak si Diana sa gitna ng kwarto. Makalipas ang ilang sandali, napagpasyahan ni Diana na tawagan si David at sabihin dito na iiwan na niya ang lahat ng pera para sa kanya. Hindi na niya ito kailangan. Lumipas ang mga linggo na wala si David sa buhay ni Diana, bawat araw ay tila isang buwan. Isang araw sa trabaho, iniistorbo siya ng kanyang boss dahil sa pagkatulala niya sa pader. Akala niya ay magtatapos na ang madidilim na araw nang dumating ang isang mahalagang kliyente na interesado sa mga $10 milyong bahay. Natuwa siya sa una, ngunit nang makita niyang si John ang kliyente, ayaw na niyang makitungo rito. Nakiusap siya sa kanyang boss na ipadala na lang ang iba, ngunit nagmatigas si Mr. Ford, trabahuhin niya iyon o mawawalan siya ng trabaho. Bitbit ang mga kinakailangang dokumento, lumabas si Diana para salubungin si John, nakitang-kita ang kanyang pagkainis. Sabay silang umalis upang tingnan ang mga bahay. Habang nagmamaneho sila mula sa isang property papunta sa isa pa, sinubukang mag-usap ni John ngunit nanatiling tahimik si Diana. Nang dumaan sila sa isang malaking mansyon, iminungkahi ng bilyonaryo na silipin ito kahit hindi ito for sale. Pagpasok pa lang, agad na napansin ni Diana na bahay iyon ni John. Hindi ito itinanggi ni John at sa halip ay inalok siyang maging asawa nito at maging may bahay ng mansyon.
Tumanggi si Diana at sinabing walang magandang maidudulot ang sitwasyon nila. Nagdesisyon si Diana na maghanap ng ibang trabaho at nagsimulang magturo ng Ingles sa mga dayuhan. Sa kanyang sorpresa, dumalo si John sa kanyang mga klase. Paulit-ulit siyang sinusuyo nito, binibigyan siya ng mga regalo tulad ng aso, gumagawa ng romantikong mga kilos, at ipinapahayag ang kanyang damdamin. Sa paglipas ng panahon, unti-unti siyang bumigay at nagsimulang mahalin si John. Samantala, lumipat si David sa ibang bahay. Habang nag-aayos ng gamit, natagpuan niya ang isang larwang hippopotamus na binili nila noon sa isa sa kanilang mga biyahe. Tinitigan niya ang kanilang mga larawan at naalala ang masasayang alaala. Sa isang sandali ng matinding lungkot, pinunit niya ang lahat ng larawan ni Diana. Isang gabi, dumating sina Diana at John sa isang restaurant. Sa pagpasok nila, nadatnan nila si David na lasing at sinusubukang mag-umpisa ng away. Upang hindi lumala ang sitwasyon, pinapasok ni John si Diana sa loob habang siya at ang kanyang assistant ang humarap kay David. Inihatid nila si David pauwi at doon nakita ng assistant ang mga pinunit at muling dinaikit na mga larawan ni Diana. Kinabukasan, matapos mahimasmasan, nagpasya si David na oras na para magbago. Nagsimula siyang magturo sa isang kolehiyo. Isang araw, habang nagbibigay ng lektura, dumating ang kanyang kaibigang abogado at sinabing gusto ni Diana ng diborsyo, ngunit iniwan nito ang lahat ng lupa at pera para sa kanya. Hindi matanggap ni David, kaya tinanong niya kung nasaan ang kanyang dating asawa. Samantala, dumalo sina Diana at John sa isang charity auction sa zoo kung saan ang kikitain mula sa mga ibinebentang hayop ay mapupunta sa proteksyon ng mga nanganganib na species. Ang unang item na ibinebenta ay isang hippopotamus. Alam ni John ang pagmamahal ni Diana sa mga hayop na ito kaya't sumali siya sa pagbid. Halos manalo siya sa halagang $50,000 ngunit sa huling sandali, may isang lamamang sa halagang $1 million. Nang lumingon sila, nakita nila si David. Naramdaman ni John ang tensyon at nagpasya siyang magbigay daan. Bigla namang bumuhos ang malakas na ulan, at nagtakbuhan ang lahat maliban kay Diana at David na naiwan sa kanilang mga upuan. Tinitigan ni David si Diana at sinabing makinig siya. Inamin niyang nagkamali siya sa Vegas at minsan ay naniwala siyang hindi sila matitinag bilang mag-asawa. Pero ngayon, naunawaan niyang kapag nagmamahalan ang dalawang tao, inaalala nila ang lahat, at kung nananatili silang magkasama, hindi dahil kinalimutan nila kundi dahil natutunan nilang magpatawad. Inamin ni David na natakot siyang si John ang lalaking tunay na kailangan ni Diana, ngunit mali pala siya. Inilabas niya ang mga papeles ng diborsyo at pinirmahan ang mga ito. Dahan-daang hinaplos ni David ang pisngi ni Diana na may luha bago siya naglakad palayo. Tahimik na pinanood ni John ang tagpong iyon mula sa malayo. Sa kanilang pag-uwi, lumingon si Diana kay John at sinabing kailangan nilang mag-usap. Alam na ni John kung saan papunta ang usapan kaya't nagsinungaling siya at sinabing isa lamang si Diana sa mga babae sa kanyang Million Dollar Club.
Nabigla si Diana sa kanyang sinabi, lalo na't dati nitong sinabi na hindi siya ganoon. Pero unti-unti, nakita niya ang kasinungalingan ni John. Nagpasalamat siya, nagpaalam, at bumaba ng kotse. Bago siya umalis, ibinigay ni John ang kanyang lucky coin. Habang naglalakad palayo si Diana, tinanong ng driver si John kung bakit niya ginawa iyon. Nakangiti, malungkot na sinabi ni John, hindi niya ako titingnan kailanman sa paraang tinitingnan niya si David. Sa biyahe pauwi sakay ng bus, tinitigan ni Diana ang coin. Nang baligtarin niya ito, napagtanto niyang wala itong tails na side. Inihatid siya ng bus sa pier kung saan, 7 taon na ang nakalilipas, nagpropose sa kanya si David. Bumaba siya at nakita ang isang lalaking tahimik na nakaupo. Umupo siya sa tabi nito at may banayad ng ngiti, inulit ang mga salitang pagmamahal na minsan nilang ibinahagi. Tinitigan nila ang isa't isa, at sa isang marahang pagdampi, muling nagtagpo ang kanilang mga kamay.